Mga kaibigan at mga kababayan, hindi ba kayo nakapansin sa investigasyon patungkol sa flood control dyan sa, kung, sa Senado na bawat banggit ng pangalan ni Zaldy Co at ni Romualdez ay may mang nangyayari? Halimbawa, si Rodante Marcoleta nung hawak pa niya ang Blue Ribbon Committee, nabanggit ng mga Discaya ang pangalan ni Zaldy Co at Romualdez. Anong nangyari? Pinatalsik itong si Rodante Marcoleta. Ngayon na naman, may bagong testigo nga lumabas at binanggit na naman itong si Zaldy Co at si Romualdez. May nangyayari na naman. Pinalitaw na naman nila na itong sinumpaang salaysay ng bagong witness ay peke. Pinalitaw kasi nila, mga kaibigan at mga kababayan, na peke ang notaryo doon sa sinumpaang salaysay ng bagong testigo. At ito din ay tinanggi noong sinasabing piskal o abogado guys, na hindi daw siya ang nagnotaryo. Diba? Malaking kabalbalan talaga guys. Kapag si Rodante Marcoleta mayroong mangyayari, kapag mayroong umaamin sa pangalan, kapag dinadawit ang pangalan ni Zaldy Co at Romualdez. Kaya ngayon ay nagiging isyu at galit sila kay Ka Rodante Marcoleta at pinagbintangan pa nila ito na ito daw ang siyang may gawa. Yan ang napapansin natin mga kaibigan. Bueno, yun lang ang aking masasabi. Uh, mag-comment na lang kayo kung ano ang inyong napapansin.